Maraming fans ang nagre-request na sana'y si Heaven Peralejo ang mapili ng A B S C B N para magbida sa bagong version ng Dyesebel. Dahil sa mga sexy photos ng aktres sa kanyang Instagram page ay may mga nagsasabing caring-carry niya ang gumanap na Dyesebel sa gagawing remake ng Kapamilya Network. Tuwang-tuwa naman si Heaven nang makarating sa kanya ang balitang may mga humihiling na sana'y siya na ang susunod na lalangoy bilang Dyesebel na huling ginampanan ni Anne Curtis. Say ng dalaga, walang rason para tanggihan niya ito kapag inoffer sa kanya. Game na game raw siyang gampanan ang nasabing role at gagawin niya ang lahat para mabigyan ito ng hustisya. Samantala, inamin din ni Heaven na may isang kilalang celebrity na nambuli sa kanya nung magkasama sila sa isang proyekto. Hindi na pinangalanan ng aktres kung sino ito pero kinumpirma niya na may ginawa itong something sa kanya noong mga bata-bata pa sila. Pero ang mahalaga raw ngayon ay okay na silang dalawa. Sa katunayan, payag siyang magsama uli sila sa isang project sakaling may mag-offer.
Ano sabi niya, Mama? Why not daw?
Oo.
Bakit tayo tatanggi? Eh, magandang project yun.
Correct.
Sabihan ko na lang kayo, pag-pray natin. Sana, sana. Walang bad blood.
Okey lang.
Um, grateful nga ako eh. Kasi even, kunyari sa Linlang, or sa Nanahimik Ang Gabi, sa The Rain in España, sa Ship Show, walang naging problem at all.
Pero willing ka willing ka ng makipag-work ulit sa kanya in oo.
Oo naman. Sabi namin, tara, work na tayo.
At yan ang Bandera Chika natin today.